Yun mga kapititoy, ikakat na natin yung ating chicken na gagamitin doon sa ating recipe. Ito siya. Breast type ang kinukuha ko kasi mas maganda, mas maraming laman. Kasi ang hirap kainin pag may mga buto. Kaya pag laman, mas maganda. Ito yung gagamitin sa ating recipe. Ikat na natin. Yun, set aside na muna natin yung balat para madaling hiwain yung chicken. Ihiwa lang natin ng tatlong ganito. Yun. Ito, tanggalin din natin yung balat. Tabi natin, set aside. Kunin natin yung laman lang. Okay, nakat na natin ito. Doon naman tayo sa ingredients. Yon, good evening mga kapititoy. Magluluto tayo ng margarine garlic salted egg chicken. Ito ang ating mga ingredients. Chicken, breast type, salted egg, garlic, tsaka sibuyas, margarine, at lagyan natin ng spices, chili flakes. Maghiwa na tayo. Bawang. Madaming bawang.
Yun mga kapitoy, pasensya na kayo sa sounds namin kasi umuulan dito sa amin ngayon. Kaya maririnig nyo yung ulan, pasensya na po ha. Mawawala din yan maya maya. Ayan na po, umihinto na. Okay mga kapititoy, doon na tayo sa kusina. Let's go! Crack natin yung egg at kunin natin yung laman mga kapititoy.
Sorry, balatan na lang pala natin. <laughs> Pwede naman palang balatan. Ano kamiyat? Sige, durugin na natin mga kapititoy ang ating salted egg. Amoy na muna natin, baka may sira. Wala po, okay.
Okay? Dito, ito yung chicken natin. I-fry natin ng konti para mas maganda, ha? Anong tong? Uy! Ito pala! Lumilipad ang tong! Fried na tayo. Wala apoy. Wala pala apoy. <laughs>
Ang lakas ng ano.
Uy, wag lang. Para mag-konti, mag-brown brown lang siya. Takpan natin muna mga kapitito. Oh. Yun mga kapitito, ililipat natin yung chicken natin dito. Dito tayo maggigisa, no? Para mas maganda, para less oil. Okay. Papainitin lang natin ng konti yun. Mga kapitito, mainit na ang ating non-sticky pan. Ngayon, magigisa na tayo. Gumamit tayo ng, maglagay tayo ng margarine. Okay. Hinaan muna natin apoy para hindi agad masunog yung ating margarine. Yan. Sansi nga dyan! Uy! Aba! Ayos ang sansi! Nanggagaling sa taas! Okay, mag-isa na tayo. Okay, yun. Bango na. Ganda, kulay gold. Okay. Ilagay na natin ang garlic. Yun. Ang garlic. Yan. Try natin mag golden brown yung mga, garlic. Bango, sarap.
Ayun po mga kapititoy, naalala ko. Lubos po ako nagpapasalamat dun sa mga nanood po ng vlogs ko dun sa Adobo Puso ng Saging. Maraming salamat po sa mga nanood, yung mga viewers. Ikinagalak ko po na malaking pong tulong sa akin yun, sa aking pagbablog. Maraming salamat po. Sana po suportahan niyo pa rin po ako sa aking pagbablog. Maraming salamat po. Kapititoy, golden brown na yung ating garlic. Ilagay natin yung sibuyas. Okay? I-toast lang natin ng konti para mag-ano siya. Mga kapititoy, lagyan natin ng Italian seasoning para mabango. Okay? Konti lang. Yan. Lagyan natin ng Italian seasoning. Okay, bango. May iba siyang dating. Sarap. Tapos, ilagay na natin yung ating salted egg. Yun. Okay. Yan. Bango. Sarap na. At kunin na natin yung ating chicken. Ilagay na natin yung ating chicken.
Baliktad.
Sorry, ganito pala. Ilagay na po natin ating chicken. Yun. Yan.
Tanggalin mo yung
Bango. Sarap. Yan. Huwag natin limutan lagyan ng asukal para kahit paano, meron siyang balance, no? At titikman natin kung anong lasa para malasahan natin. Okay.
Okay, perang namin kayo ng ano, kutsara. Ay, ito pala, meron pala akong kutsara dito. Tikman natin mga kapititoy. Lagyan pa natin ng sugar, konti pang sugar. Oh. Yan. At ilagay natin ang chili flakes. Para merong sipa ng anghang. Okay. Takpan natin. Pakuloy natin ng konti, mga kapititoy. Yon mga kapititoy, kain na po tayo. Yun, sarap. Sarap.
Anong kinuha niya? Taba pa.
Balat.
Balat pa.
Ito po eh. Ito.
Init.
Sinisipa yung anghang. Sarap.
Sarap. Maraming salamat po mga kapititoy sa panonood po ng vlog ko. At binabati ko po si May na nanghingi sa akin ng talaba. Pag may pagkakataon, bibigyan kita. At saka yung sa karinderya na kinakainan ko sa lalim ng palengke dati. Salamat sa mga pagsuporta ninyo. Thank you po. God bless. Bye-bye.